Alam mo ba na ang orihinal na pangalan ng Google ay Backrub? Pinili ito ng mga founders na sina Larry Page at Sergey Brin dahil sinusuri ng kanilang search engine ang mga backlinks para makita kung gaano kaimportante ang isang website. Pero kalaunan, pinalitan nila ito ng Google mula sa salitang googol. Isang mathematical term para sa numerong one na may kasunod na one hundred na zero. Ito'y sumasalamin sa misyon nilang organisahin ang napakalawak na impormasyon sa buong mundo. At heto pa ang nakakatuwang fact. Ang unang server ng Google ay ginawa gamit ang mga Lego bricks. Pinili nila ito dahil mas maganda ang bentilasyon at madaling palawakin habang lumalaki ang kanilang kumpanya, na nagsimula lang noon sa isang simpleng garahe. Isang magandang paalala na ang malalaking ideya ay pwedeng magsimula sa maliliit na bagay. Panghuli, noong taong two thousand, ang sikat na berdeng gown ni Jennifer Lopez sa Grammy Awards ang nagbigay daan para mabuo ang Google Images. Sobrang dami kasi ng taong naghahanap ng litrato niya online. Ipinapakita lang nito na kahit isang simpleng ideya o isang hindi inaasahang sandali, kayang magpasimula ng pagbabago na makakaapekto sa buong mundo.